Ano ang mga masasamang epekto sa paggamit ng antibiotics na mga gamot sa ating mga alagang manok? Nakakabuti o nakakasama ba ito sa ating mga alaga? Magandang araw mga kabisdak, yan ang mga pag-uusapan natin ngayon. Ang paggamit ng antibiotics sa mga manok ay maaaring magkaroon ng iba't ibang epekto, maging positibo man o negatibo, depende sa tamang paggamit at pangangalaga. Narito ang mas detalyadong paliwanag. Una, resistensya. Kapag ang mga antibiotics ay ginagamit ng labis o hindi tama ang dosis, maaaring magkaroon ng resistensya ang mga bakterya. Ito ay nangyayari kapag ang mga bakterya ay natutunan na labanan o pigilan ang epekto ng antibiotics. Ang resistensya na ito ay maaaring magdulot ng pagiging hindi epektibo ng mga antibiotics sa hinaharap, na gumagawa ng mas mahirap na paggamot sa mga impeksyon. Pangalawa, gut health. Ang mga antibiotics ay maaaring makaapekto sa normal na balanse ng mikrobyo sa tiyan ng mga manok. Kapag ito ay nabawasan o nasira, maaaring magkaroon ng mga problema sa kalusugan ng manok tulad ng di gaanong mabuting pagtunaw, pagkawala ng pakpak, o pagkakaroon ng mga impeksyon sa tiyan. Before we proceed mga kabisdak, paki-hit po yung subscribe button and notification bell para ma-update po kayo sa ating mga susunod na mga informative videos. Let's proceed. Pangatlo, paglago. Ang ilang mga antibiotics ay maaaring makaapekto sa paglago ng mga manok kapag ginamit ng labis o hindi tama ang dosis. Ito ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa paglaki o pagiging hindi maganda ang kalagayan ng mga manok. Pang-apat, allergic reactions. Tulad ng ibang mga organismo, maaari ring magkaroon ng mga allergic reactions ang ilang manok sa antibiotics. Ang mga sintomas ng allergic reaction ay maaaring magkakaiba depende sa individual na manok, ngunit maaaring kasama rito ang pagbabara ng hangin, paglabo ng mata, pagkakaroon ng rashes, at iba pang mga sintomas ng allergy. Panglima, residual effects. Ang mga residues ng antibiotics sa karne ng manok ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng mga taong kumakain nito. Ito ay lalo na totoo kung ang mga antibiotics ay hindi naaayon sa mga kalakal na pagkaing itinakda ng gobyerno. Ang mga residues na ito ay maaaring magdulot ng mga reaksyon sa kalusugan sa mga taong kumakain ng karne ng manok. Sa makatuwid, mahalaga na gamitin ang mga antibiotics sa mga manok ng may karampatang pangangalaga at sa ilalim ng patnubay ng isang veterinaryo. Ang wastong paggamit ng antibiotics ay makakatulong sa pagkontrol ng mga sakit at pagpapanatili ng kalusugan ng manok, habang maiiwasan ang mga negatibong epekto nito sa kalusugan ng hayop at ng mga taong kumakain ng kanilang produkto.